Hindi niyo naman ako masisisi kung bakit nagsasalita ako ng paulit-ulit. Ang pagsasalita ako ay pagdepensa sa aking mga sarili, sa aking sarili, na walang pwedeng magtanggal nun sa aking karapatan. Umpisahan na natin. Wala akong dapat hugasang kamay gaya ng sinasabi ninyo dahil wala akong ginawang kasalanan. Kanina naka-live TikTok ako at merong isang lumabas kaibigan. Common friend. Sabihin na natin common friend. And I just want you to listen carefully about this issue. Hi, Dai. Hello.
Hi, hello. Istorya ni Juan.
Good morning.
Good morning dyan sa Europe. Ito lang ang masasabi ko ah, para sa lahat at para sa nagsusubaybay sa page mo. Opinion ko, hindi ikaw ang dahilan kung bakit siya nagpakamatay.
Mm.
May totoong dahilan kung bakit siya nagpakamatay. At yun ang hindi alam ng karamihang O F W dito sa Riyadh. Nasa Riyadh po ako.
Okay. Kilala mo ba yon si Losamath? Nakakasama mo?
Taga GenSan siya, taga Davao ako. Nakasama ko siya sa isang event ng competition dito sa Riyadh that time nung florist pa ako.
Ah, florist ka pa rin. Florist ka pala dati. Mm.
Yes. Ngayon, nasa spa na ako nagtatrabaho. Ako for sixteen years O F W ako since way back two thousand nine until now. At ang naramdaman ko, ang bawat Pilipino, iba-ibang opinion kung bakit nagpakamatay si Losamath, kung bakit ikaw sinisisi, kung bakit ang iba naman na hindi ikaw sinisisi, hindi nila kasi alam ang totoo.
Mm.
May kasama si Losamath kung ano yung katotohanan at kinuwento nila sa amin na ganun. Kaya hindi ako pwedeng magbigay ng totoong detalye kasi bawal. Yun ang sinabi sa amin, hindi ka pwedeng mag-share kung merong magtatanong sa iyo. Basta, ang pwede mo lang sabihin, ang pwede mo lang i-share, si istorya ni Juan, hindi siya ang dahilan na kung bakit siya nagpakamatay si Losamath.
Di ba kayo naawa na ako ang pinuputak niyo?
Ay! Ay, no comment ako dito sa may H I V ba si Losamath. Ay, I'm very, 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 very no comment lang po, ha? Mahirap po yan. Basta, no comment ako dyan. Basta ganun. Alam ko kasi kung ano ang dahilan. Isa rin po ako. Basta, isa ako sa may alam kung bakit.
Yun na nga ang mahirap eh. Alam ninyo kasi pero hindi kayo nagsasalita. Ako yung nagiging.
Alam mo, ang Pilipino kasi, minsan pag pangaralan natin o sabihin natin ang katotohanan, nagagalit. Ang gusto nila, yung pinupuri yung kamalian nila.
Ate, sabi mo alam mo yung dahilan.
Mm.
Hindi ka ba naaawa sa pamilya niya?
Na hanggang ngayon ako ang iniisip nilang dahilan.
Naawa ako. Eh, sa totoo lang, naawa ako, naawa ako sa iyo, naawa ako sa pamilya ni, ni Losamath kasi maraming sinisisi eh.
Bakit hindi nyo kaya magsalita?
Ay, be, ito lang masasabi ko, ah, uh, ni Juan, wala kami sa point na pwedeng magsalita kasi hindi naman kami involved doon.
Apektado. I mean, hindi nyo man lang pwedeng sabihan yung pamilya niya kahit doon na lang kayo mag-direct kung ayaw niyo.
Hindi eh, kasi mayroon dapat talagang magsabi sa, ta- sa tamang way at sa tamang tao talaga ang dapat magsabi kung sino.
Sino yun?
Ang totoo niyang talagang kaibigan kasi kami, kaibigan to kaibigan, kaibigan na lang kami eh.
So kahit alam niyo yung katotohanan, hindi kayo magsasalita kahit may naapektuhang ibang tao na walang kasalanan.
Kaya nga ako, nagpasok ako sa ano mo, sa live mo. Kaya sabi ko, bakit ikaw sinisisi? Dapat nga ipagdasal na lang natin. Kasi hindi naman talaga natin, kahit sinong tao yung nasa social media, hindi talaga nila alam yung punot dulo kung bakit siya nagpakamatay. Oo nga, ang depression ay mabigat kalaban. Hindi natin talaga alam na natamaan na tayo ng depression. Mahirap talaga. Yun ang pinakamahirap na kalaban ng isang tao, ma-O F W ka man o nasa Pilipinas, ang depression.
Kilala mo ba si Brent Tongko? Brent Joseph Tongko?
Hindi ko siya kilala or familiar lang sa akin.
Familiar sa'yo na nakasalamin?
Ay, hindi. Kasi ang pwede ko lang magagawa talaga, ipagdasal ko na lang talaga ang kaluluwa ni Losamath. Mabait siya kung mabait, pero may dahilan kung bakit niya tinapos ang kanyang ah, buhay. Yun lang talaga ang masasabi ko. Then, meron din siya na-share din sa mga kaibigan niya kung anong dahilan at na-share din ng kaibigan niya sa mga kaibigan niya.
Alam mo,
Katulad din sa akin, ganun.
how you de- how you define?
Kaya, kaya ang pili ko lang masasabi talaga, wag na wag niyo na lang sisihin si Juan. Ang magagawa na lang talaga natin bilang isang O F W, ipagdasal na lang natin. Kung ang at mga advice ko, kung meron tayong problema, ilabas natin, kausapin natin ang pamilya natin. Ah, kumonsulta tayo sa doktor, 'di ba? Kumonsulta tayo sa malalapit nating kaibigan para mabigyan tayo ng magandang payo. Huwag nating ah, patayin ang ating buhay kasi nag-iisa na yung buhay natin sa mundo eh, walang rewind. Maganda ang mundo, makulay, masaya.
Nandun na tayo, depression can kill. Every people pwedeng mag- ma-depress. Pero ang hindi ko maganda dito is yung allegation towards me na ako Yung pagkakamatay, pagkakaroon ng depression. Bagamat alam ninyo yung dahilan, ayaw niyo magsalita. Hindi namin kayo pinupwersa. Ginagalang ko yon. Pero siguro, para na lang din sa katahimikan ng kaibigan ninyo at pamilya niya na ngayon ay nag-iisip pa rin, hindi ba pwedeng kayo mismo kumontak sa pamilya at magsabi? O yung nakakaalam? Kasi kawawa yung pamilya. Kawawa yung tatay at nanay. Kawawa yung kapatid. Alam niyo yung dahilan ng depression niya. Hindi nagsasabi yung, ta- yung tao sa nanay niya during the interview na banggit ng nung namatay sa nanay niya. Hindi ba kayo naaawa sa nanay? Hindi, if you are really friend of Losamath, huwag mo na akong isipin. Huwag mo nang sab- huwag niyo nang isipin na ako yung binabaling ng mga tao. Sige, bahala sila. Pagpatuloy nila ang paninira sa akin, paninisi. Pero alang-alang na lang dun sa magulang ni Losamath.
Yes, tama na, patahimikin yung tao na naman. Ay, ay wag, wag sila magsasalita dito at magko-comment na may H I V si Losamath. Hindi nila alam kung totoo ba o hindi. Ako wala akong alam. 'Di ba? Mali-mali naman yung mga ano ng mga ibang tao na nagpo-post na ganun.
So kung hindi totoo yun, ano ang totoo?
Basta, may alam ako, ayaw ko magsalita. May tao talaga dapat magsalita. Yan lang.
Yun nga oo eh.
Pag wala naman tayong ano talaga, wag lang. Ang, ang masasabi ko lang, pagdasal ko lang talaga ang kanyang kaluluwa na siya'y nawala na sa mundo. Ganun lang.
Maawa naman kayo sa pamilya ni Losamath kung talagang tunay kayong kaibigan. Kasi hanggang ngayon, blanco yung magulang. Kayo ang nagsasabi, kaibigan kayo ni Losamath. Naaawa kayo sa akin, naaawa kayo sa pamilya nila, pero kahit alam nyo ang kadahilanan, hindi nyo mabanggit sa kanila. Sa kanila na lang, wag na lang sa amin. Huwag nyo na akong isipin kung ako sinisisi ng mga tao. At huwag nyo na akong isipin kung pinagtutulungan ako ng buong mundo na idinidiin. Gusto ko lang naman is malaman na lang ng pamilya niya yung tunay, yung kadahilanan. Sapat na sa akin yun, hindi na yung panghuhusga ng mga tao. Kasi ako, pinasok ko social media, buo loob ko. Hanggang sa mamatay ako, buo loob ko. Tinatanggap ko ang mga pambabas. Pero hindi ko kasi matanggap is yung, yung magulang ay hirap na hirap na malaman, nag-iisip hanggang sa ngayon, hindi nakakatulog ang pamilya. Hindi ba kayo naawa?
Ano daw? Ano sabi niya? May death threat kaya ata kaya ayaw magsalita. Ah, sino to siya?
Ako ang may death.
Si I'm going to future Eloy. Be, kaya ko magsalita, kaya ko magpunta ng polo. Ikaw, huwag mo sabihin sa akin na may death threat. Hindi mo pa ako kilala, be. My God.
Ako ang sinasabihan nila na may death.
Ah, ah, si ano, si Juan, ano, si, ikaw pala, Juan. Grabe naman ang mga tao na to. Huwag ganun.
Marami akong death. Kaya nga eh, once and for all, Masaya ba kayo sa ginagawa ninyo? Yung sa kaibigan na lang niya, sige wag na ikaw, yung kaibigan na lang niya, pasabi na lang sa kanya. Pakisabi na lang sa kanya na kung gusto niya talaga matahimik yung kaluluwa ng kaibigan niya, sabihin sa pamilya ang kadahilanan. Kung ayaw niya i-public yun, sabihin na lang kadahilanan. Sino yung mga huling nakausap ng tao, anong pinagdaraanan ng, ng anak nila bago siya mawa- mawala sa mundo. Matahimik man lang. Kasi ngayon, dumidepende ang pamilya sa lahat ng nakikita at nababasa, napapanood sa social media.
Oo.
At alam mo naman lahat ng yun tungkol sa akin, na wala akong kinalaman.
Yun totoo.
Alam mo, ikaw na rin nagsasabi na wala akong kasalanan. Eh, hindi ito mawawala kasi hindi kayo nagsasabi sa pamilya.
Ah, okay. Sorry naman. Isa lang masasabi ko, kung gusto talaga nila malaman ang katotohanan, doon sila sa Riyadh Polo magtanong kung ano yung tunay na dahilan kung bakit nagpakamatay si Losamath. Parang may nag ano na, may nagbigay na yata ng statement. I'm not sure in one hundred percent kung nag-report na siya, kung bakit. Yun lang. Kaya tayo mga O F W, ang ma-advise ko lang, palakasin ninyo ang kaisipan ninyo, patatagin ninyo ang dibdib ninyo, magdasal kayo, kung may problema kayo, meron kayong uh, hinaharap na mga problema, kausapin ninyo ang pamilya ninyo. Kasi number one, pamilya ninyo pa rin ang tutulong at mag-a-advise sa inyo dahil nasa malayong lugar po tayo. Wala po tayo sa sariling bansa. Kaya nga ang depression, hindi po natin alam na natamaan na pala tayo. Kasi walang pinipili talaga ang depression.
Nagpa-check up ba siya? Opo, nagpa-check up po ba siya?
Ganun.
Paano niyo nalaman may depression yung tao?
Ay, ang depression, hindi mo masasabi na natamaan ka na. Ah, ito lang, bibigay lang ako ng ah, sample.
Pero,
Kung parati kang umiiyak, na nag-iisip, kumonsulta ka na sa doktor at tawagan mo ng pamilya mo. Ganun, habang maaga.
so it's a sign na nadidepress na yung tao kung araw-araw siya, gabi-gabi siyang umiiyak mag-isa.
Ah, yun nga be, hindi natin kasi alam kung ano talaga sign ng depression kung natatamaan na tayo. Kaya sabi ko, pumunta na kayo ng doktor, maghingi na kayo ng advice kung ano ba talaga yung ah, naranasan ninyo sa sarili ninyo, sa isip ninyo, kung nade-depress na ba. Tapos, yun, number one din, kausapin niyo ang pamilya ninyo. Umuwi, umuwi na habang maaga. Huwag niyo nang patagalin, huwag para hindi na kayo gumawa ng hindi magandang bagay na ikakasama, di ba?
Hmm, siya, sige. Darating din ang panahon, malalaman din ng mga tao.
Yes. Wala siyang symptom ang depression. Kaya yun nga sabi ko, kung Marami kang pinag-iisip, bigla ka lang umiiyak, whatever, napapagod ka sa trabaho mo, ganun. Kumonsulta ka sa doktor at pamilya mo. Kung hindi mo na kaya ang trabaho dito sa abroad, umuwi ka ng Pilipinas. Kaya isa lang masasabi ko, ilagay natin sa center ng buhay natin ang Panginoon at pagdadasal.
Halos lahat ng nagko-comment gusto ka na magsalita.
Ah, sige na Juan, out na ako ha kasi may guest na ako. Thank you for live. Bye-bye.